Naaresto ng mga security guards ng Okada Manila sa Barangay Tambo, Lungsod ng Parañaque ang isang Chinese national na suspect na nakilalang si Wan Dingding matapos na sapilitang idetine sa isang kwarto ang biktimang si Zhou Qing, 33 years old, matapos na matalo sa sugal ang hiniram na casino chip sa isang Chinese national lumapit sa kanya. Dahil nga sa ginawang iligal na pagdetine sa biktima, tumawag ang biktimang si King sa kanyang Pinay na kasintahan na si Ann Rose Valenzuela Burca na agad na nagsumbong sa mga security guards sa naturang kasino na dahilan para maaresto ang sospek. Matapos nito, dinala ng mga security guards ang biktima at ang sospek sa Parañaque Police Tambo Substation kung saan isinalaysay ni King na ikinulong siya sa kwarto para bayaran ang natalong casino chips dahil kung hindi, ibebenta siya sa POGO Company para mabayaran ang kanyang pagkakautang. Sa pagkakataon na ito, dumating ang dalawa pang suspect para aregluhin ang mga pulis at ang biktima, subalit itinuro ng biktima na kasama ang dalawa pang suspect na sina Ying Jian at Yong Jin Ong na nagkulong sa kanya sa kwarto para bayaran ang pagkakautang nito. Dahil dito, naharap sa kasong illegal detention ang tatlong naarestong Chinese national. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.